Hello, magandang araw po sa inyong lahat mga abyan. Um, ngayon po ay uh, mag-unboxing tayo. Umorder po tayo online ng uh, magagamit natin dito sa ating mini farm sa paglilinis ng ating mga kulungan ng manok mga abyan, ano, kasi nahihirapan tayo na magbrush tayo ng magbrush, tapos yung tubig masyadong magastos. So, umorder tayo ng uh, yung parang pressure spray mga abyan, ano. Ayan, un- unboxing na natin to. Uy, may free pa na ano mga abyan, ano. Ayan, oh. Free gloves, wow. Okay na sila dito. Ah, salamat sa P P B na gloves, gloves, mga abyan. Yan, yan, yan. Oh, wow. Ayan mga abyan, oh. Ayan. Bali, ito yung kanyang manual mga abyan, ano. Gamit pala ito sa washing, car washing artifact mga abyan, ano. So dito naman, sa manukan natin ito gagamitin dito sa ating mga kulungan ng manok para hindi tayo mahirapan na brush tayo ng brush ng ganun. At yung mga singit-singit mga abyan, ano, pwede nating sprayhan lang ng may pressure para malinis. Kailangan kasi malinis yung ating ano mga abyan, ano, yung ating mga kulungan lagi ng ano, para makaiwas tayo sa bakterya at sa virus mga abyan, ano. Ayan na siya mga abyan, oh. Ayan, wow. At tara, i-assemble natin.
Nang tawa sa manual. Nan.
Yun.
Tapos, ang butang ding redo.
Hindi pala. Para mag-spray-spray ka.
Ayan mga abyan, ah, na, ano na assemble na natin.